Ang Rich Dad, Poor Dad ni Robert Kiyosaki ay isang aklat na nagbibigay diin sa kahalagahan ng financial literacy o kaalaman sa paghawak at pagpapalago ng pera. Isang aspeto ng buhay na bihirang ituro sa mga tradisyonal na paaralan, ngunit may napakalaking epekto sa ating kinabukasan. Sa aklat na ito, isinalaysay ni Kiyosaki ang kanyang personal na karanasan sa pagkakaroon ng dalawang ama na may magkaibang pananaw sa pera, trabaho at tagumpay. Ang una ay ang kanyang tunay na ama na tinawag niyang Poor Dad, isang edukado, respetadong propesyonal at may mataas na posisyon sa gobyerno, ngunit may tradisyonal na pananaw na ang susi sa tagumpay ay ang mag-aral ng mabuti, makapagtapos at makahanap ng ligtas at maayos na trabaho. Ang ikalawa naman ay ang ama ng kanyang matalik na kaibigan na tinawag niyang Rich Dad, isang negosyanteng hindi nakapagtapos ng kolehiyo ngunit marunong sa kalakaran ng pera, mahusay magdesisyon at sa huli ay naging matagumpay at mayaman. Sa buong aklat, ipinakita ang malaking pagkakaiba sa pag-iisip ng dalawang ama. Si Poor Dad ay naniniwala sa seguridad, sa pag-iipon ng unti-unti, sa pag-asa sa pensyon at benepisyo. Samantalang si Rich Dad ay nagturo sa kanya na ang tunay na kalayaan sa buhay ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng pagiging bihasa sa pera at ng pagtatayo ng sariling assets na kayang kumita kahit hindi ka nagtatrabaho araw-araw. Isa sa mga pangunahing aral ng libro ay ang ideya na ang mayayaman ay hindi nagtatrabaho para sa pera, sila ay nagpapagana ng pera upang ito ang magtrabaho para sa kanila. Sa halip na umasa sa sweldo kada buwan, tinuturuan ng aklat ang mga mambabasa na magtayo ng mga asset tulad ng negosyo, paupahang ari-arian, stocks, at iba pang investment na tuloy-tuloy ang kita. Sa kabilang banda, ang mahihirap at karamihan sa middle class ay patuloy sa tinatawag na rat race, isang siklo ng pagtatrabaho, pagbabayad ng bills, pagkakautang, at pag-asa sa susunod na sweldo nang hindi talaga umaangat ang estado ng kanilang pamumuhay. Sa aklat, mariin ding ipinaliwanag ang pagkakaiba ng asset at liability. Para kay Kiyosaki, ang asset ay isang bagay na patuloy na nagpapasok ng pera sa iyong bulsa, samantalang ang liability ay isang bagay na naglalabas ng pera mula sa iyong bulsa. Halimbawa, ang bahay na binabayaran mo buwan-buwan ay hindi agad itinuturing na asset dahil naglalabas ito ng pera. Samantalang ang paupahang property na kumikita buwan-buwan ay asset. Isa pa sa mga aral ng Rich Dad ay ang paggamit ng mga estratehiyang legal upang mapalaki ang yaman at mapaliit ang buwis, gaya ng pagtatayo ng mga corporation.
Ayon sa kanya, ang mga mayayaman ay may access sa impormasyong hindi itinuturo sa karamihan at ginagamit nila ito upang makaiwas sa sobrang pagbubuwis sa legal na paraan. Ang corporation ay isang istrukturang legal na nagpapahintulot sa may-ari na gumastos muna para sa mga pangangailangan ng negosyo bago buwisan ang kita, samantalang ang karaniwang empleyado ay agad binabawasan ng buwis bago pa niya magamit ang kanyang sahod. Ang ganitong sistema ay isang malaking bentahe para sa mga negosyante. Dagdag pa rito, binibigyang diin ng libro na ang mahalaga ay hindi lang kung gaano karami ang kinikita mo, kundi kung gaano karami ang naitatabi at napapalago mo mula sa kita. Kahit mataas ang sahod mo, kung lahat ito ay nauubos sa gastos, utang, at luho, hindi ka pa rin aasenso. Bukod sa financial literacy, itinuturo rin ng libro ang kahalagahan ng tamang mindset. Ayon kay Kiyosaki, ang mga taong may closed mindset ay laging sinasabi, "Hindi ko kayang gawin yan." Samantalang ang mga may growth mindset ay nagtatanong, "Paano ko kaya magagawa yan?" Ang ganitong klase ng pag-iisip ang nagpapahintulot sa isang tao na matuto, sumubok at magtagumpay. Pinaalalahanan din ng aklat ang mga mambabasa na huwag matakot sa pagkakamali o pagkatalo. Ayon kay Rich Dad, ang pagkatalo ay bahagi ng tagumpay. Habang bata pa, pinayuhan si Robert na magtrabaho hindi lamang para kumita, kundi para matuto. Aniya, mas mainam na matutunan ang mga kasanayan tulad ng pagbebenta, komunikasyon, leadership, at marketing kaysa manatili sa isang trabaho na komportable ngunit walang personal na pag-unlad. Iminumungkahi rin ng aklat na kahit ikaw ay empleyado pa, dapat ay nagsisimula ka ng magplano at mag-ipon para sa mga asset na magbibigay sa iyo ng passive income. Sa pagtatapos ng aklat, binibigyang diin ni Kiyosaki na ang edukasyong pinansyal ay hindi lamang para sa mga negosyante o mayayaman. Ito ay para sa lahat ng taong nagnanais ng mas maginhawa, malaya at matatag na kinabukasan. Sa panahon ngayon, kung saan hindi na sapat ang pagkakaroon ng trabaho lamang, ang pagkakaroon ng tamang kaalaman at diskarte sa pera ay mas mahalaga kaysa dati. Ang Rich Dad, Poor Dad ay hindi lamang nagtuturo ng mga teknik sa pamumuhunan, kundi nagbibigay inspirasyon sa pagbabago ng pag-iisip. Mula sa pagiging empleyadong umaasa sa sweldo, patungo sa pagiging negosyanteng may kontrol sa kanyang oras, pera at kinabukasan. Sa huli, ang pinakamalaking mensahe ng aklat ay ito.
Ang tagumpay sa pananalapi ay hindi nakabase sa laki ng kita, kundi sa talino sa paggamit nito. Sa pamamagitan ng tamang edukasyon, disiplina, at pananaw, kahit sino ay maaaring makamit ang kalayaang pinansyal at mabuhay ng may layunin at direksyon. Dagdag pa rito, pinapakita rin ng aklat kung gaano kahalaga ang pagbuo ng tamang financial habits habang maaga pa. Mga simpleng hakbang tulad ng pagsusuri sa sariling gastos, pag-iwas sa walang kabuluhang utang, at paglalaan ng bahagi ng kita para sa investment. Tinuturuan tayo ng aklat na ang tunay na yaman ay hindi lang nasusukat sa dami ng ari-arian, kundi sa kalayaang magdesisyon para sa sarili, para sa pamilya, at sa kinabukasan. Sa isang mundong puno ng disinformation tungkol sa pera, ang Rich Dad, Poor Dad ay isang paalala na may ibang daan tungo sa tagumpay. Isang daan na nangangailangan ng tapang, kaalaman at bukas na isipan. Sa bawat pahina ng aklat, hinihikayat tayong magtanong, magsaliksik at baguhin ang ating pananaw upang huwag lamang mabuhay para magbayad ng bills, kundi upang mabuhay ng may tunay na layunin. Sa ganitong paraan, ang kayamanan ay hindi lang magiging pangarap, kundi isang realidad na kayang makamit ng sinumang handang matuto at kumilos. Dagdag pa rito, binibigyang linaw ng Rich Dad, Poor Dad na ang edukasyon sa pananalapi ay hindi natatapos sa pagbabasa ng aklat o pag-attend ng seminar. Ito ay isang patuloy na proseso ng pagkilala sa sarili, pag-aaral mula sa karanasan, at pag-aangkop sa mga pagbabago sa paligid. Sa halip na umasa sa iisang pinagkukunan ng kita, hinihikayat ng aklat ang pagkakaroon ng multiple income streams, gaya ng rental income, dividends, at negosyo, upang magkaroon ng mas matatag at mas ligtas na pundasyon sa pananalapi. Pinapakita rin ng libro na ang tunay na kaalaman ay hindi lamang nakukuha sa loob ng silid-aralan, kundi sa aktwal na pakikilahok sa mundo ng negosyo, pamumuhunan, at interaksyon sa mga taong bihasa sa pera. Tinuturuan tayo nitong huwag matakot sa kabiguan, sapagkat ang bawat pagkatalo ay may dalang leksyon na mas mahalaga pa sa tradisyonal na edukasyon. Sa katunayan, sinabi ni Kiyosaki na ang mga taong natutong mag-manage ng takot at emosyon sa usapin ng pera ay mas may tsansang magtagumpay sa larangan ng pinansyal na kalayaan. Bukod dito, binibigyang diin ng aklat ang kahalagahan ng financial habits na nagsisimula sa mga simpleng hakbang, tulad ng pagbuo ng budget, pagsubaybay sa gastos, pag-iwas sa utang na hindi kumikita, at paglalaan ng porsyento ng kita para sa investments. Ang mga gawin na ito, kapag naging bahagi ng araw-araw na buhay, ay nagsisilbing pundasyon ng yaman sa hinaharap. Hindi rin maikakaila ang papel ng mindset sa tagumpay. Ang mga taong may growth mindset ay nakikita ang bawat hamon bilang pagkakataon para umunlad, habang ang mga may fixed mindset ay madaling sumuko at natatakot sumubok.
Ayon kay Kiyosaki, ang pinakamahalagang puhunan ng isang tao ay hindi ang pera, kundi ang kanyang kaalaman at kakayahang magdesisyon. Kung may tamang pananaw, disiplina at determinasyon, kahit sino ay kayang magsimula mula sa wala at unti-unting makamit ang pinapangarap na buhay. Sa kabuuan, ang Rich Dad, Poor Dad ay higit pa sa aklat tungkol sa pera. Ito ay isang paanyaya na suriin ang sarili nating paniniwala sa yaman, trabaho at tagumpay. Ito ay hamon na palawakin ang ating kaisipan, palitan ang lumang paniniwala na hindi na epektibo sa modernong panahon, at simulang tahakin ang landas ng pagiging financially literate at financially free. Sa huli, ang tunay na yaman ay nasusukat hindi lamang sa dami ng pera, kundi sa kalayaang gumawa ng desisyon para sa sarili, sa pamilya at sa hinaharap ng may layunin, direksyon at pag-asa.